Natatakot ka rin ba kapag napapag-usapan ang kamatayan? Panoorin mo ito hanggang dulo at natitiyak ko sa iyo na mawawala ang iyong takot sa bagay na ito. Ang kamatayan po kailanman ay hindi naging kasama sa plano ng Diyos para sa tao. Tandaan po natin ito, mga kapatid. Hindi nilikha ng Diyos ang mga tao para mamatay. Ang kamatayan po ay resulta lamang ng pagbagsak ni Adan. Tandaan po natin na ang ating Diyos ay Diyos ng buhay o buhay na walang hanggan at hindi Diyos ng kamatayan. Genesis chapter 3 says that man disobeyed God and then man died. Namatay ang tao, una spiritual death at kasunod nito ay ang kamatayang pisikal. Kaya't ang sabi sa Genesis chapter 3 verse 9, dahil sa alabok, doon ka nanggaling, sa lupang alabok ay babalik ka rin. Ang bahagi ng ating pagkatao na nagmula sa alabok at babalik din sa alabok ay ang ating kasalukuyang katawang lupa. Ang nasa loob ng ating katawang ito ay ang espiritu na hininga ng Diyos upang ang putik ay maging kaluluwang buhay. Ang tao ay nagkaroon ng kamatayan dahil ang tao ay bumagsak at nahiwalay sa Diyos. So bago nagkaroon ng physical death, mayroon munang spiritual death. Ang tao ay nahiwalay sa Diyos. Ito yung spiritual death dahil sa kasalanan. At dahil din sa kasalanan na ito, ang tao ay nagkaroon ng physical na kamatayan. Hebrew chapter 9 verse 27, itinakda sa mga tao na sila'y minsang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. So nakatakda talaga sa tao ang pisikal na kamatayan dahil sa kasalanan. Ang kasalanang ito ay ang nagawang kasalanan ni Adan na aking diniscuss sa previous video. I suggest na panoorin mo ito para maging mas malinaw ito sa atin. Ang kamatayan ay isang pangyayari na hindi natin mapipigilan at ayon sa verse, pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Maraming Kristiyano ang natatakot sa judgment na ito, pero ito ang mabuting balita, mga kapatid. Kapag tinanggap mo ang Panginoong Hesus sa iyong puso bilang Panginoon at tagapagligtas, hindi ka na hahatulan. Romans chapter 8 verse 1. Kaya ngayon, hindi na hahatulan ng kaparusahan ang mga na kay Kristo Jesus, sapagkat si Jesus na po ang hinatulang maparusahan alang-alang sa atin. Ang hatol na dapat ay sa atin ay ipinataw na sa dugoang katawan ng ating Panginoon. Isaiah chapter 53 verse 6. Tayong lahat ay parang mga tupang naligaw. Bawat isa sa atin ay gumawa ng nais nating gawin, pero siya ang pinarusahan ng Panginoon ng parusang dapat sana ay para sa ating lahat.
2 Corinthians chapter 5 verse 21, kailan may hindi nagkasala si Kristo, ngunit alang-alang sa atin, itinuring siyang makasalanan para sa pamamagitan niya ay maituring tayong matuwid ng Diyos. Kaya't ito ang magandang balita. Kapag sinampalatayanan mo ang ginawang ito ng ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, bayad na ang lahat ng ating mga kasalanan. Matuwid na tayo sa paningin ng Diyos dahil kay Kristo. Kaya't kung tatanggihan ng tao ang mabuting balita tungkol sa Panginoong Hesus, doon lamang po magkakaroon ng judgment sa isang tao dahil tinanggihan ng tao ang nag-iisang paraan ng kaligtasan. So the truth is, the cross made all the difference about death. Kaya't ngayon ang pag-uusapan natin ay tungkol sa Christian death. Paano ito ipinaliwanag ng Bibliya at ano-ano ang mga katotohanan tungkol dito kung bakit hindi natin ito dapat katakutan. So pag-uusapan po natin ang 5 biblical euphemisms of Christian death. Ang euphemism po ay isang tayutay or figure of speech. Ang pinakasimpleng kahulugan po nito ay making something bad sounds good. Ang salitang kamatayan ay isang salita na ayaw nating marinig, hindi po ba? Ito ay bad news sa ating pandinig at ayaw din natin itong pinag-uusapan. Pero may limang paraan ang Bibliya na pagtukoy sa kamatayan sa paraang hindi masakit sa ating tainga at puso dahil ito ay nakaangkla sa ating pag-asa na na kay Kristo. Number 1, asleep. Isang paraan ng Bibliya na pagtukoy sa kamatayan ay pagkakatulog. 1 Thessalonians chapter 4 verse 13. Ngunit hindi namin ibig na kayo'y di makaalam, mga kapatid, tungkol sa nangatutulog or mga patay na, upang kayo'y huwag mangalumbay na gaya ng mga iba na walang pag-asa. Verse 14, sapagkat kung tayo'y nagsisisampalatayang si Jesus ay namatay at nabuhay na maguli, ay gayon din naman ang mga nangatutulog o mga namatay kay Jesus ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. Sa verse 15, sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon, na tayong nangabubuhay na nangatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon, ito naman po yung rapture, ay hindi tayo mga uuna sa anumang paraan sa nangatutulog o mga patay na. Ngayon tatanungin ko po kayo, alin ang mas magaan pakinggan, namatay o nakatulog? Siyempre po yung nakatulog. Ganito po ang euphemism, mas magaan pakinggan. Sa tatlong verse na binasa po natin, consistent po si Paul sa pagtukoy sa mga natutulog or mga patay na. Ito rin po ay mabasa natin sa 1 Thessalonians 5:10 na namatay dahil sa atin upang tayo sa gising or buhay o tulog man o patay na, ay mga buhay tayong kasama niya. So dito po, hindi lang po ginamit ni Apostol Pablo ang pagkatulog. Ginamit din po niya ang paggising sa pagtukoy naman sa mga buhay. So ang tawag po sa mga namatay kay Kristo ay nakatulog. Katunayan po, mismong ang Panginoong Hesus ay ginamit po ang euphemism na ito. John chapter 11 verse 11. Ang mga bagay na ito'y sinalita niya at pagkatapos nito'y sinabi niya sa kanila, si Lazaro na ating kaibigan ay natutulog, ngunit ako'y paroroon upang gisingin ko siya sa pagkakatulog. Ito'y malinaw na euphemism dahil ayon sa konteksto, 4 days nang patay si Lazaro nang sila ay makarating sa lugar. Pero sa mga apostol, akala nila ang sinabi ng Panginoong Hesus ay literal na pagtulog. Kaya't ang sabi nila sa verse 12 and 13, sinabi nga ng mga alagad sa kaniya, "Panginoon, kung siya'y natutulog, ay siya'y gagaling." Verse 13, sinalita nga ni Jesus ang tungkol sa kanyang pagkamatay. Datapwat sinapantahan nila na ang sinasalita ay ang karaniwang pagtulog. So malinaw na hindi nauunawaan ng mga alagad ang tinutukoy ng Panginoong Hesus. Ang akala nila ay literal lamang na natutulog si Lazaro. Kaya't sa verse 14, literal na tinukoy ng Panginoong Hesus na si Lazaro ay patay na. Nang magkagayon nga ay sinabi sa kanila ni Jesus ng malinaw, si Lazaro ay patay. Ipinaunawa na ito sa atin na mga na kay Kristo at ito ay mas magaan pakinggan sa atin sapagkat malinaw sa atin na pag ang Kristiyano ay namatay ay nakatulog lang. Katunayan, mayroong alarm clock para sa mga Kristiyanong nakatulog na or namatay na physically. Sa pagtunog ng trompeta ay gigisingin ang mga namatay kay Kristo at sila'y muling bubuhayin at mapapasa Panginoon tayong lahat magpakailanman. Pero don't get this wrong, mga kapatid, hindi po literal na tulog o walang malay lang ang isang Kristiyano kapag namatay ang pisikal na katawan dahil ayon sa Biblia, mayroong specific na lugar kung saan mapupunta ang isang Kristiyano kapag namatay at ito ay madidiscuss natin sa ikalawang euphemism of Christian death at ito ay ang departure o pag-alis. Ito ay paglipat mula sa isang lugar patungo sa isa pang lugar. Ang salitang departure o pag-alis ay ginamit ni Apostol Pablo sa pagtukoy sa kamatayan ng isang Kristiyano. Philippians chapter 1 verse 23. "For I am hard pressed between the two, having a desire to depart and be with Christ, which is far better." So tinawag ni Apostol Pablo ang kamatayang Kristiyano na departure. And here is the clue kung saan tayo mapupunta. Ang sabi, having a desire to depart and be with Christ. So saan tayo mapupunta? Mapapasa Panginoon po tayo, mga kapatid, which is far better. 2 Timothy 4:6. For I am already being poured out as a drink offering, and the time of my departure or death is at hand. So tinawag ni Apostol Pablo ang kanyang kamatayan na departure. Ito ay euphemism dahil alam natin na kapag ang isang mahal natin sa buhay ay umalis, ay muli itong babalik. Kapag ang isang Kristiyano ay namatay, we know for sure na mayroong grand reunion sa muling pagparito ng Panginoong Hesus. 1 Thessalonians 4:16-17. Sa araw na iyon, kasabay ng malakas na utos, ng tinig ng arkanghel at ng tunog ng trompeta ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Ito ay napakasaya at napakadakilang araw dahil lahat ng sumasampalataya kay Kristo, buhay man o patay, ay titipunin ng Diyos upang makasama na ang ating Panginoon magpakailanman. After ng departure ay mayroong grand reunion at homecoming. At ito ang ikatlong euphemism, which is homecoming. Ang kamatayan ng isang Kristiyano ay ang pag-uwi natin sa ating totoong tahanan. Dahil hindi sa mundong ito ang bahay natin. Ang ating totoong tahanan ay sa langit. 2 Corinthians chapter 5 verse 6 to 8. Kaya't laging malakas ang ating loob kahit na alam nating habang tayo'y narito pa sa katawang lupa, hindi tayo makakapasok sa tahanang inihanda ng Panginoon, sapagkat namumuhay tayo batay sa pananampalataya sa Panginoon at hindi sa mga bagay na nakikita. Malakas nga ang loob nating iwanan ang katawang ito na ating tinatahanan ngayon upang manirahan na sa piling ng Panginoon. Ito ang ating totoong tahanan, mga kapatid. Kaya't kapag pisikal na namatay ang isang Kristiyano, ang tawag po ay homecoming. Kaya't kapag ang isang Kristiyano namatay, mayroon pong party sa langit sapagkat wini-welcome ng langit ang bawat Kristiyano na umuuwi sa kanilang tunay na tahanan. Kaya't ang tawag sa atin ng Bible habang tayo ay nandito pa sa mundo ay mga estranghero o mga manlalakbay o dayuhan. 1 Peter chapter 2 verse 11, mga minamahal, nakikiusap ako sa inyo bilang mga dayuhan at pansamantalang naninirahan lamang sa daigdig na ito. Talikuran na ninyo ang mga masasamang hilig ng katawan na naghihimagsik laban sa inyong kaluluwa. Ito ang katotohanan, mga kapatid. Bagamat tayo po ay nandito sa mundo, ay hindi po talaga tayo taga rito sapagkat tayo po ay mga mamamayan ng Diyos sa langit. Ito ang dahilan kung bakit ang isang Kristiyano ay pinagtatawanan at inuusig sa sanlibutang ito dahil iba tayo sa mga taga-sanlibutan.
John chapter 17 verse 14. Naibigay ko na sa kanila ang inyong salita at kinapootan sila ng mga tao sa sanlibutang ito, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, tulad ko na hindi taga-sanlibutan. Ang ating tunay na pagkamamamayan ay sa langit. Philippians chapter 3 verse 20. Ngunit para sa atin, ang langit ang tunay nating bayan, at mula roon, hinihintay natin ng may pananabik ang pagbabalik ng tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Kaya't hindi na po magtatagal mga kapatid ay muli nating makakapiling ang ating buong pamilya ng Diyos. Magkakaroon po ng grand homecoming. Sa ngayon po ay mayroon pong mga panakanakang homecoming. Ito po yung mga Kristiyanong namamatay physically, pero mayroon pong grand homecoming at yun naman po ay ang rapture. Yung rapture po ay grand homecoming, pero yung iba nauuna nang umuwi kapag inabutan ng kamatayan dito sa lupa. Ang tanong, biblical po ba ito na mayroong pamilya ng Diyos na nasa langit na at nasa sanlibutan pa? Ephesians chapter 3 verse 14 to 15. Tuwing naaalala ko ang plano ng Diyos, lumuluhod ako sa pagsamba sa Kanya. Siya ang Ama ng mga nasa langit at nasa lupa na itinuturing niya na kanyang buong pamilya. So malinaw po mga kapatid, mayroong dalawang lugar na kinaroroonan ngayon ng buong pamilya ng Diyos. Yung isang bahagi ay nasa langit at yung ikalawang bahagi naman po ay nasa lupa. Ang tanong, paano tayo nakakasiguro na ang church nga ang sinasabi dito na pamilya ng Diyos? Ephesians chapter 2 verse 19. Kaya kayong mga hindi Hudyo, ang kausap po ni Apostol Pablo dito ay mga Kristiyanong Hentil sa Epeso na tumutukoy din sa atin dahil technically po tayo ay mga Kristiyanong Hentil. So, kayong mga Hentil ay hindi na mga dayuhan o mga taga-ibang bansa, kundi kaisa na ng mga pinabanal at kabilang sa pamilya ng Diyos. So dapat maging malinaw ito sa atin mga kapatid na tayo po ay kabilang sa pamilya ng Diyos. So nasaan po ang pamilya ng Diyos? May mga miyembro na nandoon na po sa langit at may mga miyembro na nandito pa sa lupa. Ang ikaapat na euphemism naman po ay commencement or awarding ceremony. 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 8. For I am already being poured out like a drink offering, and the time for my departure is near. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. That day refers to His departure, and not only to me, but also to all who have longed for His appearing. Napakasaya ng araw na ito mga kapatid. Kung sa iba, ang araw na ito ng kamatayan ay malungkot. Sa mga Kristiyano, ito po ay araw ng pagtanggap ng karangalan o commencement day.
Pero don't get this wrong, mga kapatid, heaven is not a reward, heaven is a gift. Pero lahat ng ipinaglingkod mo sa lupa ay mayroong katampatang gantimpala. Lahat ng pagod, puyat, lahat ng oras na ginugol mo sa paglilingkod, matapat na pagbibigay sa Diyos, lahat ng tinanggap mong pag-uusig, pagkutya dahil sa pangalan ng Diyos, at lahat ng iyong ginawa para sa Diyos ay may katampatang gantimpala. Pero dapat maging malinaw po sa atin na magkaiba po ang reward at gift. Ang ating pagpasok sa langit ay hindi premyo ng ating paglilingkod. Ang ating pagpasok sa langit ay regalo ng tinapos na gawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Heaven will be our final home because of the grace of God. Heaven will be our final home because of the finished work of Christ. Ikalima, ang panghuling euphemism na ating pag-uusapan ay promotion in a higher position. Kaya't pag ang Kristiyano namatay, pwede nating sabihin tayo ay na-promote sa mas mataas na posisyon. Ano ba ang ibig sabihin nito, mga kapatid? Una, ang tao habang nandito sa lupa ay nasa katawang mayroong kasiraan. Pero sa oras na mamatay po ang isang Kristiyano, siya ay pagkakalooban ng glorified body. Philippians chapter 3 verse 21. Sa pamamagitan ng kapangyarihang ginamit niya sa pagpapasuko sa lahat ng bagay, ang ating katawang lupa na may kahinaan ay babaguhin niya upang maging maluwalhating tulad ng kanyang katawan. Ang katawan pong ito na tulad sa ating Panginoong Hesus ay wala ng kamatayan. Ito ang ating katawang panlangit. Meron po akong video tungkol dito. Ilalagay ko na lamang po ang link sa description ng video ito upang mas maunawaan natin ang ating magiging bagong katawan sa langit. Ang tawag po dito ay physical promotion. Ikalawang promotion naman po ay tinatawag na material promotion. Ito po ay tinatawag na material promotion dahil kung dito sa lupa, meron tayong tahanan at yung iba naman walang tahanan, pero sa langit ay meron tayong mansyon. John 14 verse 1 to 3. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also. Bukod po dito, mga kapatid, ay may inilaan ang Diyos sa atin na kanyang mga anak na kayamanan. 1 Peter chapter 1 verse 3 to 4. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo dahil sa dakila niyang awa sa atin. Ipinanganak tayong muli sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo. Ito ang nagbibigay sa atin ng malaking pag-asa na may nakahandang mana ang Diyos para sa atin. Ang manang ito ay nasa langit, walang kapintasan, hindi nasisira at hindi kumukupas.
Ikatlong promotion is complete promotion. Ano ang ibig sabihin nito? Kasi ganito po yan, mga kapatid. Dito sa lupa, noong tayo ay naging Kristiyano, 1/3 ng ating pagkatao ay na-promote. Ito po ay ang ating espiritu. Kaya't ang ating espiritu po ay perpekto na. Ephesians 4 chapter 24, at ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at nahahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. At tayo ay tulad na ni Kristo, 1 John 4:17. Pero yung ating soul po ay nasa proseso pa ng promotion, 2 Corinthians 3:18. At dahil naalis na ang takip sa ating isipan, nakikita na natin ang kapangyarihan ng Panginoon. At ang kapangyarihang ito ay mula sa Panginoon na siyang banal na espiritu, ang siyang unti-unting bumabago sa atin hanggang tayo'y maging katulad niya. So ang tinutukoy po dito na unti-unting binabago na maging katulad niya ay ang ating kaluluwa. At yung katawan naman po natin ay mapopromote soon and very soon at bibigyan tayo ng katawang panlangit. Ito ay sa oras na tumunog na ang trompeta ng Diyos at makikita na natin at makakasama magpakailanman ang ating Panginoong Hesus. Philippians chapter 3 verse 21, sa pagdating niya, babaguhin niya ang mahihina at namamatay nating katawang lupa at gagawing tulad ng maluwalhati niyang katawan. Gagawin niya ito sa pamamagitan ng kapangyarihan niyang sumasakop sa lahat ng bagay. Ito ang katunayan, mga kapatid, na sa langit ay mayroon tayong complete promotion, spirit, body, and soul. 1 John chapter 3 verse 2. Mga minamahal, mga anak na tayo ng Diyos, ngunit hindi pa naihahayag kung magiging ano tayo sa hinaharap. Alam natin na sa pagbalik ni Kristo, tayo ay magiging katulad niya dahil makikita natin kung sino talaga siya. Dalawang paraan maaari nating makita ang Panginoon at maranasan ang pagbabagong ito, mga kapatid. Una ay kapag inabutan tayong buhay ng Panginoon. Ikalawa ay kapag tayo ay mauna or tawag ng mundo ay kapag namatay. Pero ang tawag ng Bible, nakatulog, departure, homecoming, commencement, or promotion. Either way, makikita natin ang Panginoong Jesus face to face. Tayo ay matutulad sa Kanya, spirit, body, and soul. Ngayon tatanungin ko po kayo, mas maganda po bang pakinggan ang mga yan? Dahil ang mga ito ay nakaangkla sa ating pag-asa na na kay Kristo. So natatakot pa rin ba tayo sa kamatayan? Hindi na po. Actually, mas gugustuhin nga po ng isang Kristiyano ang mapasa Panginoon na dahil sabi nga ni Apostol Pablo, di hamak na mas mainam doon. Pero di ko po sinasabing magpakamatay na tayo. Hintayin po natin ito ng may katiyagaan at katapatan sa Diyos.
At siguradong hindi mawawalan ng halaga ang lahat ng ating pagtitiis para sa Diyos. Kaya't mula ngayon, kapag may mahal sa buhay tayo na sumakabilang buhay, maaari nating gamitin ang mga Bible terms na ito tungkol sa kamatayan upang sa mga ganitong season ng buhay, sa halip na makapagbigay sa atin ng sobrang kalungkutan, ay makapagbigay pa sa atin ito ng kagalakan at kapayapaan dahil alam natin at sigurado tayo kung saan patutungo ang ating mga mahal sa buhay na pansamantalang lilisan sa ating piling. Purihin ang ating Panginoong Hesus na siyang pundasyon ng ating paniniwala dahil sino mang na kay Kristo ay hindi mamamatay kailanman. Kaya't lagi po nating tandaan, in Christ I will live forever.